Ang alamat ng alitaptap. Noong unang panahon, may isang makisig na binata na nangangarap na mag-asawa ng pinakamagandang dilag. Siya ay mayabang at labis ang taas ng tingin sa sarili. Dahil sa kayabangan, madalas niyang nasasaktan ang mga dalaga sa kanyang paminsan-minsan na pangungutya, kahit na sila ay nasa kanyang harapan. Isang araw, habang siya ay papunta sa bundok upang kumuha ng yantok, nasalubong niya ang isang napakagandang dalaga na nakasuot ng puting-puti. Napakagandang dilag! Wika niya sa sarili at agad na nilapitan ang babae habang siya ay manghang-mangha sa angkin nitong kagandahan. Ngunit, sa oras na malapit na siya, biglang tumakbo ang dalaga at nawala na parang bula. Sinubukan niyang hanapin ang dalaga sa buong kagubatan, ngunit wala siyang natagpuang bakas nito. Ang kanyang paghahanap ay nagtagal at ang pagod ay tila walang hanggan. Dahil sa tagal at hirap ng kanyang paghahanap, nagalit ang binata. Hindi ka naman talaga maganda! Ang ilong mo'y pango, ang mga mata mo'y duling, at ang mga tenga mo'y malalapad! Sigaw niya. Puno ng galit at pagkabigo sa kanyang hindi matagumpay na paghahanap. Pagod na pagod na nahiga siya sa ilalim ng isang punong kahoy upang magpahinga. Nakaidlip siya at nang magising, muli niyang nakita ang magandang dilag. Sa pagkakataong ito, napagtanto niyang totoo pala ang kagandahan ng dalaga at mali ang kanyang mga sinabi. Sabi ng dalaga sa kanya, "Ininsulto mo ako, kaya mula ngayon, magiging alitaptap ka. Ang iyong anyo ay manunumbalik lamang kapag makahanap ka ng isang dalagang higit ang kagandahan kaysa sa akin. Humayo ka at hanapin ang dalagang iyon upang maibalik ang dati mong anyo." Lumipad ang binatang naging alitaptap upang hanapin ang babaeng mas maganda pa kaysa sa engkantada. Naghanap siya araw at gabi na may daladalang ilaw tuwing gabi upang matulungan ang kanyang paghahanap.